Executive Unang-una po, ay,
Executive Director of ELAC, Attorney Gerthie Anda. Ma'am, welcome.
Thank you, Mr. Chair. It's a valuable opportunity and a privilege to interact with you, kay Board Member Iba, Board Member Abrina, Board Member Tega, kay Mr. Chair Maminta, Board Member Sabando, and Board Member Rosento, and the lawyers here, led by Attorney Jetro, Attorney Johnson, Attorney Edwin, the lawyers from Ipilan, one of whom is my former student, but they're not here. And then also si Sir Engineer and si Sir JB.
Attorney Gertie, they're over there.
Ah, okay.
Alam nila magpe-present ka na, kaya lumipat sila doon.
<laughs> Sige.
Joke lang.
Ang ano po, please give me 5 to 7 minutes. Ang layunin ko, kay isusumada ko po ang dahilan. Bakit ba kailangan ng moratorium? Ano bang ibig sabihin ng moratorium? Ang moratorium ay hindi po panghabang buhay. Pansamantala ito sa loob ng 25 taon sa pag-i-endorso. So salamat, Attorney Jetro, doon sa proposal, endorsement. At tatlo yung dahilan. Una, yung rule of law, pamantayan ang batas. Pero uunahin ko muna yung siyentipikong dahilan kasi nagtatanong si Board Member Maminta at si Board Member Ortega, meron na bang scientific studies? Meron po. Bago po isinagawa ang SEPLO, buti na lang nabasa ko itong dokumento na to, hindi ko na rin makita, na bago isinagawa yung SEPLO, tiningnan na po ng mga dalubhasa, kasama si Dr. Delphine Ganapin, na ang Palawan mayabong, kakaiba, okay, pero delikado. Kaya po last frontier ang salita. Ano pa hong sabi? Na kahit na mayabong siya, although seemingly lush and bountiful, the environment of Palawan is fragile. Ibig sabihin, delikado, manipis ang topsoil, at prone to erosion. Kaya nga po, steep topography, dominated yan by landscapes, at dahil sa kanyang topography, physiography, kailangan talaga ang sumusunod. Sa Section 2 ng SEPLO, Mr. Chair, total commercial logging ban. Kaya ang tanong, kung puputol ang isang minahan ng 52,000 trees, di ba? Ang tanong niyo po kanina, board, saan mapupunta yung 52,000 trees? Eh, meron nga tayong Section 2 na total commercial log ban. Ito para sa akin yung pangalawa, rule of law. Lahat ng natural na kagubatan ay core zones. At alam to ni my good friend, <laughs> Jovic Fabelio, na ako ay parang sirang plaka na paulit-ulit. But this is the law. This was made by Congress. Okay? And this was based on science. By the scientists na nag-aral. Okay. Hindi ko na anuhin yung tribal. Ngayon, ang tanong, meron mang batas tungkol sa old growth forest, yung mga kagubatan na hindi pa ho ay nagagalaw.